Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nasaktan nga na po si Magic Johnson sa sinabi noon ni Anthony Edwards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Norman Powell mula sa Los Angeles Clippers. Matapos nga po mga katrops na sabihin ni Anthony Edwards nung nakarang araw na bukod kay Michael Jordan ay wala na nga na pong iba pang player ang merong totoong basketball skills noon, kaya hindi na nga po siya nagtataka bakit manghang-mangha sila sa mga galawan noon ni Kobe Bryant na hindi rin naman nga po nangyayari ngayon since halos lahat na nga po ng mga manlalaro ay meron ng skills ngayon. At kasabay nga po ng paglabas ni Edwards ng ganyang klaseng pahayag ay medyo nasaktan nga po dito ang feelings ng ilang mga dating NBA players kagaya na lamang ni Magic Johnson. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang naging interview kaharap si Stephen A. Smith, ay sinagot na nga po niyang komento ni Anthony Edwards patungkol sa old school basketball sa pamamagitan na pagsabi na hindi nga daw po siya nagre-respond sa mga manlalaro na wala pang nakukuha ni isa mang kampyonato. Hindi rin naman nga po nakakuha si Edwards ng college championship at hindi rin naman nga po niya alam kung nakasungkit ito ng high school championship. Yes, pinapamukha nga po ni Magic Johnson na walang karapatan si Anthony Edwards na man-disrespect hanggat hindi pa siya nananalo ng kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Norman Powell mula sa Los Angeles Clippers. Pagkatapos nga po mga katrops na mabigo ang Lakers sa pagkuha sa kanilang mga unang target na player ngayong offseason, ay magpo-focus na lamang nga po sila sa iba pang move na pwede nga po nilang magawa sa mga susunod na araw. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, meron para naman nga na pong iba pang mga trade ang maaari nga po nila ditong maisakatuparan, kagaya na lamang ng 3-team trade scenario kasama ang mga koponan ng Los Angeles Clippers at Portland Trail Blazers. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Los Angeles Clippers si Rui Hachimura. Masusungkit na naman nga po dito ng Portland Trail Blazers sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at isang 2029 first round pick. Habang ang Los Angeles Lakers rin naman ay masusungkit sina Norman Powell na nag-average last season ng 13.9 points at si Anfernee Simons na kumakana ng 22.6 points at 5.5 assists ng nakaraang season. Kaya malaki nga po ang maitutulong ng dalawang ito para mapalakas ng Lakers ang kanilang opensa, lalong-lalo na ang kanilang bench.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.